Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po ng iba't ibang karunungan din po sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Sana po ay pakitulong po, paki-subscribe po. Hiwaga ng Pangasinan, paki-like. Tatanim ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay orasyon gayuma gamit ang kamay pangtapik po. Sa mga tao pong gusto pong ganitong usapin po ay sana po ay gamitin nyo lamang po sa kabutihan po, huwag yung gamitin sa kasamaan. Dapat po pag ginamit nyo po yung mga ganitong usapin po na gayuma po ay bukal sa puso nyo at yung paggagamitan nyo po ay yung talagang gustong-gusto nyo po talaga makatuluyan po. Huwag nyo pong gamitin na gawa-gawa lamang po na walang kabulugan po. Kasi may balik po yan pag ginamit nyo na pinaglaruan po, may balik po yan. Maganda po ito kung gagamitin po nyo sa maging asawa nyo po o gusto po yung makatuluyan habang buhay po, pwede po. Ito po ay makapangyarihan po na gayuma po ito na kun po. Basta bukol sa puso po niyo paggamit po ay at hindi nyo pinaglalaruan po ay kakasi po sa inyo. Orasyon gayuma gamit ang kamay pantapik. Manalangin ng sumasampalataya hanggang sa ipinako sa krus at isunod ng tatlong beses at ihipo sa kamay at itapik sa nagugustuhan niyo pong babae na gusto niyo pong makatuluyan. Usalin niyo po ng tatlong beses po na pabulong po at o mataimtim na kon po, pangbanggit para hindi po kayo mahalata. At ihipo niyo sa inyong mga kamay bago niyo itapik. Ihipo niyo sa kanang kamay po at itapik po. Narito po ang orasyon po. Samarim, Samarim, Saraktor, Utik, ah.
Samarim, samarim, saraktor, otikha. Samarim, samarim, saraktor, otikha. Yan po ang orasyon po, na orasyon pantapik sa nagugustuhan po. Maraming maraming salamat po, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share.